Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano sumulat ng maikling tula, talatang nagsasalaysay at talambuhay. Tutuklasin natin ang tatlong anyo ng pagsulat na puno ng damdamin at kwento. Maikling tula. Ang tula ay isang uri ng panitikan na gumagamit ng matatalinhagang salita at tugma. Mga dapat tandaan. Gumamit ng larawang diwa o imagery. Isaalang-alang ang mga sukat at tugma. Ipahayag ang damdamin o karanasan. Halimbawa, sa ilalim ng punong mahimbing ang silong, doon ko isinulat ang lihim kong bugtong. Bawat salita'y alon sa sariling dagat, hanggang puso'y gumaan, sama ng loob ay kumalas. Tip! Magsimula sa may damdaming lungkot, saya, pangarap, at hayaan itong maging tula. Talatang nagsasalaysay. Ang talatang nagsasalaysay ay isang maikling kwento o salaysay ng isang pangyayari. Layunin nitong magkwento ng may simula, gitna, at wakas. Istruktura. Simula. Ipakilala ang tagpuan at tauhan. Gitna. Ilarawan ang pangyayari. Wakas. Ipakita ang bunga o aral. Halimbawa, isang umaga, habang ako'y naglalakad pauwi mula sa paaralan, nakita ko ang isang matandang babae na hirap magbitbit ng mga pinamili. Nilapitan ko siya at inalok ng tulong. Sa kanyang ngiti, naramdaman kong may saysay ang simpleng kabaitan. Tip! Isalaysay mula sa personal na karanasan, tunay o likhang isip. Talambuhay. Ang talambuhay ay pagsasalaysay ng buhay ng isang tao. Maaaring sarili mo o isang taong hinahangaan mo. Mga bahagi. Panimula. Ipakilala ang tao. Katawan. Mga mahahalagang pangyayari sa buhay niya. Wakas. Kontribusyon o inspirasyon mula sa kanya. Halimbawa, Si Amari ay isinilang noong two thousand sa bayan ng Muntinlupa. Bata pa lamang ay mahilig na siyang magbasa at magsulat. Sa edad na twenty-five, nakapaglathala siya ng kanyang unang aklat. Hanggang ngayon, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa kabataan sa pamamagitan ng panitikan. Tip! Magsimula sa taong malapit sa'yo. Lola, guro, o kaklase. Lahat may kwentong kahanga-hanga. Magkakaiba man ang porma ng tula, talata, at talambuhay, iisa ang layunin: ang magkwento at magpadama. Ang tula ay damdamin. Ang talata ay karanasan. Ang talambuhay ay buhay ng iba na nagbibigay saysay sa atin. At kapag nagsusulat tayo, ginagawang walang hanggan ang mga alaala. At diyan nagtatapos ang ating aralin kung papaano sumulat ng maikling tula, talatang nagsasalaysay at talambuhay. Paalam!